So ngayon ay pupunta kami sa dulo na itong isla na to para may pakita sa inyo yung Pasil Buwag na tinatawag nila, kung saan may maliit tayong isla na makikita na nakahiwalay dito sa isla na to.
Parin Jem, anong gagawin natin doon sa Pasil Buwag?
Uh, meron kasi tayong uh, kasama rin na vlogger, si uh, Boss Sampil Vlogs, na kung saan uh, may kasama siyang isang vlogger rin na taga dito, si Amil.
Amit.
Amit, ah, Amit, Amit.
Hmm.
Tapos, ayun, lalaot sila. Sisisid sila ng mga seafoods and yun yung iluluto ni Ampil. Tapos tayo ang
Magdo-drone.
taga-tikim.
<laughs> Mag-drone lang tayo kasi nandun sila sa ano, sa malayo sila eh.
<laughs> Oo. Opo. So dito lang kami banda sa may gilid nitong isla na to. Mag-drone shot tayo. I-drone natin sila kung paano sila sumisid. Habang naglalakad nga kami, marami pala mga bahay-bahay dito, ano? Sa Gilotongan.
Oo, marami ditong bahay-bahay, dikit-dikit.
Ayun, dikit-dikit.
Halos dikit-dikit din.
Tsaka mga magaganda, no, Bergantin?
Oo.
Magaganda ang bahay.
Oo.
Ah, ang hanap buhay kasi dito, guys, ang hanap buhay dito talaga dito sa Gilotongan is yung pangingisda talaga. So makikita nyo, mayroon dito, kalsada pa lang, mayroon
Isda.
Biladan.
na mga ano,
Mga bilad.
Oh, bilaran ng mga isda.
bilad. Ah, yun, malapit na tayo.
Nakalapit na.
Malapit na tayo.
Yung problema lang dito, bigas.
Actually, hmm.
Oo.
Oh, paano bigas?
Mm.
Yung isda, hindi naman problema.
Pero actually, okay naman ang bigas. Kasi marami namang istakan dito ang bigas.
Hindi. Kung yung trabaho mo talaga, panghanap buhay, pangingisda, wala ka ng problema sa isda.
Oo. Mm. Yes, tama.
Oo.
<clears throat>
Bigas na lang.
Oo, bigas.
Sabi, daming isda dito.
Oo, marami isda. Pero, yun nga, kailangan mo rin magtinda ng isda para may pambili ng bigas.
Bigas.
Sige, don't worry lang kung manalo ako pagka presidente, libre bigas dito.
Oh. Si Mister J B Bala, baka sir, abangan nyo, tatakbo itong kagawad.
<laughs> Oy, oy.
Anong purok ka? Anong purok ang inyong nasasakupan?
Ah, uh, puro Chris, pero wala akong plano magkagawa na. <laughs>
Yeah! Si Mister J B ang isa sa mga pinaka-active dito na volunteer na kada may kapistahan, eh, bising-busy ho. Si Mister J, si Mister Barnes, kasama ho yung mga uh, official, barangay officials dito para magtulong-tulong.
Ah, busy. The crowd.
Kaya sa darating na Mayo, sa susunod na eleksyon, huwag kalimutan sa balota, Mister Barnes, John Vincent Barnes, ang iyong malalapitan kapag kayo ay nangangailangan.
Mister Barnes. Yes, sir. Ayaw na intro sa vlog, oy. <laughs> Ayaw na, ayaw na intro sa vlog.
<laughs>
No, G P Barnes, zero point one.
Ah?
Kapag binoto nyo siya, libre na ho yung vape nyo.
Oo.
Wow!
Sponsored by One Click.
Tsaka may free service tayo gamit ang kanyang P C X. Kailangan nyo lang ng service. Huwag kayo magatubali na kumatok sa bahay nila. Mister J B, ah, Mister Barnes!
Oo. Pag pumunta ka na sa bahay, magpaalam lang kayo kasi para ano na ko, para exit na ako ba, para wala tao doon.
Oh, hiram kami motor. <laughs>
<laughs>
Ikot-ikot lang na
Ada
<laughs>
ginutuka.
bagang ano, okay na. Ito na yung pinakadulo.
Ito yung dulo. Saan sila?
Pero mas maganda doon tayo.
Uy!
Doon ano. Pupunta sana kami doon sa Pasil Buwag. Hindi kasi makita dito ang Pasil Buwag. Yung tinatawag na Pasil Buwag, ano siya oh.
Asan?
<clears throat> Ano siya? Ba, ano tawag yun? Ano tawag yung Pasil Buwag?
<laughs>
<laughs> Ano siya kanang ah uh, island din siya, pero ano talaga siya, parang nakahiwalay lang siya sa Hilutungan.
Kasi buwag hindi ka makakita kasi sa
Pero part pa rin ng Hilutungan.
Oh, part pa rin ng Hilutungan. Hindi makita dito kasi ano.
Kaya tinawag, kaya tinawag na.
Ito na tayo.
Ah, di.
Kaya tinawag na.
Pasil Buwag.
Buwag. Hindi ba sila naghiwalay?
Yan, pas. Eh, nagkahiwalay sila kasi
Buwag man siya, buwag.
Ah, okay. Buwag, kaya tinawag na buwag.
naghiwalay sila.
<laughs> So ito na nga guys, ah, nagpalipad na tayo ng drone at nakita na rin natin itong tinatawag nilang Pasil Buwag. Yan, nakikita natin sa ating screen. So sabi ni Mister Barnes, tinanong ko kasi siya kung ano ang, Eng- ang English ng Pasil Buwag, separated island daw. At kung makikita nyo nga naman guys, eh, part pa rin po ito ng Hilutungan na kung saan malayo ho doon sa pinakaisla. So ito po, maganda ho dito pumunta, maligo dahil meron siyang sandbar. Yan. Ayos.
Nandun sila, oh. Nandun sila.
Ganun sila.
Doon sila. Pag mag
Okay, guys, magpapalipad na.
Sa saan? Sa sa sa
ito, ito.
Ah, ah, ito?
Sabay tayo. Tara na, tuklasin natin to. Bagong lugar, bawat kwento ay totoo.